Naranasan mo na ba ang isang koneksyon na sobrang lakas, na hindi nawawala kahit gaano kalayo ang distansya? Isipin mo ang isang tao mula sa iyong nakaraan, isang tao na hawak pa rin ang bahagi ng iyong puso, biglang bumalik sa iyong buhay. May paraan ang uniberso para magbulong ng mga lihim, at ngayon, ito'y tinatawag ka. Paano kung ang pag-ibig na matagal mo nang hinihintay, ang ugnayan na tila itinadhana, ay malapit nang muling lumitaw? Manatiling mapagmasid, dahil ang makikita mo sa video na ito ay maaaring baguhin ang iyong puso, ang iyong enerhiya, at marahil pati na rin ang iyong tadhana. Naramdaman mo na ba ang tahimik na paghila ng enerhiya ng isang tao, kahit magkahiwalay kayo ng milya-milya? Para sa Cancer, ang mga long-distance na koneksyon ay hindi basta pagkakataon lamang, ito ay mga bulong mula sa uniberso, nagtutulak sa iyo patungo sa kung ano ang nakalaan. Maaaring nagtanong ang iyong puso kung babalik pa ba ang ugnayang iyon, kung may puwang pa ba ito sa tadhana. Ngayon, nagkakahanay ang mga bituin, at ang kosmikong enerhiya sa paligid mo ay mas malakas kaysa dati. Bawat panaginip, bawat senyales, bawat banayad na damdaming noon ay iyong pinabayaan, ay sinusubukang makipag-usap sa iyo ngayon. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa tamang timing, pananampalataya, at sa mahika na gumagabay sa iyong kaluluwa. Damhin ang sandaling ito, buksan ang iyong puso, at bigyang pansin ang mga mensahe na ipinapadala ng uniberso. Ang iyong malalantad na makikita ngayon ay maaaring baguhin hindi lamang ang iyong buhay pag-ibig, kundi pati ang iyong pag-unawa sa mismong tadhana. Cosmic Alignment Ampersand Signs. Palaging nakikipag-usap ang uniberso, Cancer, ngunit ang mga bulong nito ay banayad lamang. Maaaring naramdaman mo ito sa mga tahimik na sandali, kapag may tugtugin na nagpapaalala sa iyo ng isang tao, kapag biglang naisip mo sila, o kapag ang mga numero tulad ng 11 oras 11 minuto o 888 ay tila sinusundan ka saan ka man pumunta. Hindi ito simpleng pagkakataon lamang. Bawat maliit na senyales ay isang hibla, marahang hinihila ang iyong puso patungo sa koneksyon na hindi kailanman naglaho. Ang mga long-distance na ugnayan ay may paraan ng pagsubok sa pasensya at pananampalataya, ngunit dala rin nito ang makapangyarihang mga aral. Naalala ng iyong kaluluwa kahit sinusubukan ng iyong isip na kalimutan ang hinanakit na nararamdaman mo. Ang puwang na iyon sa iyong puso. Ito ang uniberso na nagsasabi sa iyo na ang ugnayang ito ay buhay pa, naghihintay, at handang muling lumitaw kapag tama na ang oras. Tumingin ng mabuti sa mga sinkronisidad sa paligid mo. Maaaring ang isang panaginip ay tila mas malinaw kaysa dati, o may isang tao na lumapit sa perpektong sandali. Kahit ang mga estranghero ay maaaring mag-iwan ng maliliit na palatandaan, mga mensahe, kilos, o mga panandaliang sandali na pakiramdam ay may malalim na kahulugan. Ito ang marahang pagtulak ng uniberso na nagpapaalala sa iyo na ang pag-ibig, tadhana, at kapalaran ay hindi kailanman malayo sa iyong abot.
Ang iyong enerhiya at ang sa kanila ay magkakaugnay sa kabila ng distansya, nakahanay tulad ng mga bituin sa isang konstelasyon na hindi mababasag. Bawat buntong hininga, bawat alaala, bawat tahimik na pag-asa na iyong pinananatili ay bahagi ng mas malaking kosmikong pattern. Gumagana ang uniberso sa misteryosong paraan, at minsan, ang mga senyales ay napakabanayad na tanging ang mga tunay na naniniwala lamang ang makakakita nito. Kaya maging mapanuri, Cancer. Pansinin ang maliliit na bagay, ang mga pattern, ang mga pagkakataon. Mas mataas ang iyong intuition ngayon, at ang mga senyales ay nasa paligid mo, naghihintay na iyong makilala. Ang ugnayang ito ay hindi random, ito ay bahagi ng paglalakbay ng iyong kaluluwa, isang itinakdang pagkikita na maingat na inihanda ng uniberso. Totoo ang enerhiya, hindi mapigilan ang paghila, at ang sandali ng pagkakahanay ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Tarot Reading Insights. Ang tarot ay hindi lamang isang deck ng mga baraha, Cancer, ito ay isang salamin ng kaluluwa, na sumasalamin sa mga nakatagong katotohanan at gumagabay sa iyo sa mga di nakikitang agos ng tadhana. Habang ating sinusuri ang mga baraha ngayon, isipin mo ang uniberso na ibinubunyag ang mga mensahe nito, marahang tinutulak ka patungo sa landas na matagal na nitong hinihintay para sa iyo. Bawat baraha ay may dalang bulong, isang senyales na ang iyong long distance na koneksyon ay malayo pa sa pagtatapos, at ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong ito ay buhay pa at makapangyarihan. Ang unang baraha na lumabas ay ang The Lovers, isang paalala na ang malalim na koneksyon ay lampas sa espasyo at oras. Hindi lamang ito isang romantikong kilos, ito ay isang kosmikong pagkakahanay, isang pagkilala na pinili ng inyong mga kaluluwa ang isa't isa sa loob ng maraming buhay. Ipinapakita ng uniberso na ang ugnayang ito, kahit na hinahati ng distansya, ay ginagabayan mismo ng tadhana. Huwag balewalain ang paghila na nararamdaman mo, ito ay paalala mula sa iyong kaluluwa, sabi ng baraha, na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman nawawala. Ang susunod na baraha, The Star, ay nagniningning ng pag-asa at gabay. Sinasabi nito sa iyo na magtiwala sa tamang timing, Cancer. Kahit na ang kawalan ng katiyakan ay bumabalot sa iyong puso, may liwanag na magdadala sa inyong dalawa pabalik sa isa't isa. Hinihikayat ng barahang ito ang pasensya, pananampalataya, at pagiging bukas sa mga senyales sa paligid mo. Maaaring isang panandaliang iniisip, isang di inaasahang mensahe, o isang panaginip na tila totoong-totoo ang gabay mula sa star. Ang uniberso ay nag-aayos ng mga pangyayari na magdadala ng kaliwanagan, ngunit kailangan mong maging receptive sa mga senyales nito. Pagkatapos ay lumilitaw ang The Moon, isang baraha ng intuisyon at misteryo.
Ipinapaalala nito sa iyo na hindi lahat ng bagay ay nakikita ng sabay. Ang iyong koneksyon ay maaaring natatakpan ng distansya, hindi pagkakaintindihan, o mga hindi nakikitang hamon, ngunit ang mga ito ay mga pagsubok na idinisenyo upang patatagin ang inyong ugnayan. Hinihikayat ka ng The Moon na pakinggan ang iyong intuisyon at magtiwala sa tahimik na damdaming nagtutulak sa iyo patungo sa pag-asa. Ito ay sandali upang pahalagahan ang lalim ng iyong damdamin dahil sa puso mo naroroon ang mga sagot. Sa huli, lumilitaw ang Two of Cups, simbolo ng muling pagkikita, mutual na pag-unawa, at emosyonal na balanse. Kinukumpirma ng barahang ito na ang enerhiya sa pagitan nyo ay kapwa nararamdaman, kahit na hindi nakikita. Ang iyong long-distance na koneksyon ay may sagradong potensyal, isang tadhana na maingat na nabubuo sa ilalim ng gabay ng mga kosmikong puwersa. Cancer, ang tarot ay hindi nagsisinungaling. Bawat baraha ay nagkukwento ng pagkakahanay, pag-asa, at koneksyon. Ang uniberso ay nagpapadala ng mga senyales sa pamamagitan ng sinaunang karunungang ito, hinihikayat kang manatiling bukas, matiisin, at receptive. Ang landas ng iyong kaluluwa kasama ang taong ito ay hindi random, ito ay masusing hinabi ng tadhana, emosyon, at mga aral na espiritual na inilaan upang ihanda kayong dalawa para sa muling pagkikita na matagal nang hinihintay ng inyong mga puso. Emotional Impact & Long Distance Challenges. Ang mga long-distance na koneksyon ay hindi kailanman simple, Cancer. Hinahila nila ang puso sa paraang hindi nakikita ng mundo, ngunit hindi maikakaila ng kaluluwa. Bawat lumilipas na araw ay maaaring maramdaman na isang pagsubok sa pasensya, at bawat tahimik na sandali ay hamon sa pag-asa. Maaaring magdulot ng kirot ang distansya sa puso, ngunit itinuturo rin nito ang lalim at tatag ng tunay na emosyonal na ugnayan. Maaaring naranasan mo na ang mga sandali ng pag-aalinlangan, nagtatanong kung ang ugnayang ito ay nakalaan upang magtagal, nagdududa kung ang tadhana ba ay nasa iyong panig. Ngunit ang mga pag-aalinlangang ito ay bahagi ng paglalakbay, idinisenyo upang pinuhin ang iyong emosyonal na lakas. Bawat pagnanasa, bawat kirot ng pangungulila, ay senyales mula sa uniberso na ang inyong mga puso ay magkahabi pa rin, naghihintay sa tamang pagkakahanay. Isipin ang mga sandali kapag biglang bumabalik ang alaala nila, isang kanta, isang pamilyar na amoy, isang panaginip na tila totoong-totoo. Ang mga sandaling ito ay hindi simpleng pagkakataon lamang, sila ay mga alingawngaw ng enerhiya na patuloy na dumadaloy sa pagitan nyo, nagbubuo ng tulay sa milya-milyang agwat, at bumubulong na ang ugnayang ito ay hindi pa naglalaho. Darating ang mga hamon, Cancer. Ang hindi pagkakaintindihan, kawalan ng katiyakan, at likas na tensyon ng pagkakalayo ay susubok sa iyong pananampalataya. Ngunit ang mga hadlang na ito ay mga oportunidad para sa paglago.
Itinuturo nila ang pasensya, emosyonal na kaliwanagan, at kahalagahan ng tiwala, hindi lamang sa kanila, kundi sa iyong sarili, at sa kosmikong timing na gumagabay sa inyong ugnayan. Tandaan, ang long-distance na pag-ibig ay isang espiritual na aral din. Hinihiling nito sa iyo na balansihin ang pag-asa at realism, yakapin ang kahinaan, at pahalagahan ang tahimik na lakas sa loob ng iyong puso. Bawat luha, bawat gabing walang tulog, bawat sandali ng pangungulila ay may nakatagong layunin. Ginagamit ng uniberso ang mga hamong ito upang ihanda ang parehong kaluluwa para sa muling pagkikita na inihanda ng tadhana. Cancer, ang emosyonal na epekto ng ugnayang ito ay malalim dahil ito ay sumasalamin sa iyong kaluluwa. Ipinapaalala nito sa iyo na ang pag-ibig ay hindi palaging tungkol sa agarang kalapitan, kundi tungkol sa mga di nakikitang hibla na nag-ugnay sa mga puso sa pagitan ng oras at espasyo. Panatilihin ang pananampalataya, pahalagahan ang iyong damdamin, at magtiwala sa mga senyales sa paligid mo. Ang koneksyon na matagal mo nang inaasam ay buhay pa, matatag, at itinadhana upang muling lumitaw kapag dumating ang tamang sandali. Rituals & Manifestation Tips. Cancer, madalas makipag-usap ang uniberso hindi lamang sa pamamagitan ng mga senyales, panaginip o tarot, kundi pati sa enerhiyang aktibo mong nililikha sa iyong buhay. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang pangalagaan ang iyong long-distance na koneksyon ay sa pamamagitan ng simpleng mga ritual na naghahanay sa iyong puso, intensyon, at mga kosmikong puwersang gumagabay sa iyo. Ang mga gawaing ito ay hindi nagbibigay ng eksaktong timeline, ngunit pinapalakas nila ang iyong enerhiya at inilalapit ang iyong kaluluwa sa tadhana na hinahangad nito. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng tahimik na espasyo, malayo sa anumang istorbo, kung saan maaari mong ituon ang iyong isip at buksan ang puso. Sindihan ang isang puti o rosas na kandila na sumisimbolo sa pag-ibig, pag-asa, at kalinawan ng damdamin. Habang sumasayaw ang apoy, imahina ang taong konektado sa iyo, iniisip ang gintong hibla na umaabot mula sa inyong mga puso, na nagbubuo ng tulay sa pagitan ng distansya ng walang kahirap-hirap. Bawat kisap ng apoy ay kumakatawan sa pagtugon ng uniberso sa iyong intensyon, ginagabay ang enerhiya patungo sa muling pagkikita. Maaari ka ring isulat ang iyong damdamin at intensyon sa isang piraso ng papel. Ipagpahayag ang iyong pagnanais para sa kaliwanagan, emosyonal na pagkakahanay, at mutual na pag-unawa. Dahan-dahang tiklupin ang papel at ilagay ito sa ilalim ng unan o sa isang ligtas na lugar upang hawakan ng iyong subconscious ang intensyon habang nagpapahinga ka. Ang maliit na gawaing ito ay nagpapadala ng senyales sa uniberso, pinapalakas ang iyong focus at enerhiya. Isa pang mabisang ritual ay ang pagmumuni-muni kasabay ng mga affirmation. Umupo ng tahimik, isara ang mga mata, at huminga ng malalim.
Ulitin ang mga affirmation tulad ng, "Ang aming mga puso ay konektado sa kabila ng distansya, ginagabayan ng tadhana. Inihahanay ng uniberso ang aming enerhiya para sa muling pagkikita at kaliwanagan. Ang pag-ibig, pasensya, at pananampalataya ay pinapalakas ang aming ugnayan araw-araw." Ang mga salitang ito, kapag inuulit ng may intensyon, ay nagsisilbing magnet para sa positibong enerhiya at espiritual na pagkakahanay. Sa huli, maging mapagmatyag sa mga senyales sa iyong pang-araw-araw na buhay. Isang panaginip, numero, kanta, o di inaasahang mensahe ay maaaring kumpirmasyon mula sa uniberso sa iyong mga pagsisikap. Ang mga ritual ay gumagana sa harmonya ng kosmikong timing, pinapalakas ang iyong emosyonal at espiritual na koneksyon habang inihahanda ka para sa sandali kung kailan ibubunyag ang tadhana. Cancer, sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga ritual na ito, hindi mo pinipilit ang kinalabasan, iniimbitahan mo ang uniberso na makipagtulungan sa iyong puso. Ang enerhiyang iyong pinapanday, ang focus ng iyong intensyon, at ang pasensya na iyong ipinapakita ay magpapalakas sa iyong long distance na ugnayan. Bawat maliit na gawa, bawat sinadyang intensyon, ay umaalingawngaw sa uniberso, nagpapadala ng mga alon ng posibilidad, pag-asa, at muling pagkikita sa pagitan ng oras at espasyo. Love Connection, ampersand Spiritual Advice. Cancer, ang pag-ibig ay hindi lamang isang damdamin, ito ay isang puwersa na lampas sa distansya, oras, at pangyayari. Para sa mga long distance na koneksyon, mas lalong malalim ang katotohanang ito. Ang inyong ugnayan ay buhay pa, tahimik na humihinga sa kabila ng milya-milya, at ang uniberso ay tahimik na nagtatrabaho upang pagsamahin ang inyong mga enerhiya. Bawat iniisip, bawat alaala, bawat damdamin na iyong inilalaan para sa taong ito ay umaalingawngaw sa kosmos, humuhubog sa landas na itinakda para sa inyong koneksyon. Mahalaga ring pangalagaan hindi lamang ang iyong pagnanasa, kundi pati ang kalinawan ng iyong puso. Iwasang malunod sa takot o what ifs, dahil ang mga enerhiyang ito ay lumilikha ng paglaban. Sa halip, ituon ang iyong pansin sa pasasalamat sa ugnayang mayroon na kayo, sa saya ng mga alaala, at sa pag-asa na nagpapalakas ng iyong pagnanais. Sa paggawa nito, inihahanay mo ang iyong enerhiya sa pag-ibig, pasensya, at pananampalataya, ang mga puwersa na tinutugon ng uniberso. Ang komunikasyon, kahit na banayad, ay susi sa pagpapanatili ng koneksyon na ito. Bigyang pansin ang mga mensahe, senyales, at mga sinkronisidad na maaaring lumitaw. Maaaring isang biglaang iniisip, isang panaginip, o isang di inaasahang tawag ang paraan ng uniberso sa pakikipag-usap sa iyo. Kilalanin ang mga sandaling ito bilang marahang kumpirmasyon na ang inyong mga puso ay magkahabi pa rin kahit na magkalayo. Sa espiritual na aspeto, Cancer, ang iyong intuisyon ang iyong pinakamalakas na gabay.
Magtiwala sa mga damdaming nagmumula sa iyong puso, sapagkat ito ang mga bulong ng iyong kaluluwa. Kapag naramdaman mo ang matinding paghila patungo sa taong ito, ang biglaang kamalayan sa kanilang presensya, o isang malinaw na alaala na nagpapagalaw sa iyong emosyon, alamin na ang mga senyal na ito ay totoo. Ginagamit ito ng uniberso upang ipaalala sa iyo na ang koneksyon ay buhay pa, naghihintay ng pagkakahanay, at itinadhana upang magmanifest sa tamang oras. Sa huli, pahalagahan ang mga aral na hatid ng ugnayang ito. Itinuturo ng long-distance na pag-ibig ang pasensya, emosyonal na tatag, at kapangyarihan ng intensyon. Bawat hamon, bawat pagnanasa, at bawat sandali ng pagmumuni-muni ay nagpapalakas sa inyong ugnayan at naghahanda sa inyong dalawa para sa muling pagkikita na ginagabayan ng tadhana. Cancer, sa pamamagitan ng pagpapalago ng puso mo, pagtitiwala sa intuisyon, at pagpapanatili ng pananampalataya sa uniberso, pinapangalagaan mo ang isang pag-ibig na walang hanggan. Ang inyong koneksyon ay hindi nasusukat sa milya o oras, kundi sa lalim ng enerhiyang dumadaloy sa pagitan niyo. Magtiwala rito, pahalagahan ito, at hayaan itong gabayan ka sa iyong paglalakbay patungo sa pag-ibig na palaging itinakdang bumalik. Obstacles ampersand Spiritual Warnings. Cancer, kahit ang mga koneksyong itinakda ng tadhana ay hindi ligtas sa mga pagsubok. Ang mga long-distance na ugnayan, bagaman makapangyarihan at malalim ang kahulugan, ay madalas na humaharap sa mga balakid na sumusubok sa iyong pasensya, pananampalataya, at emosyonal na tatag. Ang mga hamong ito ay hindi parusa, ito ay mga aral mula sa uniberso, idinisenyo upang palakasin ang iyong puso at ihanda ka para sa muling pagkikita na nakalaan ng mangyari. Maaaring makaranas ka ng mga sandali ng pag-aalinlangan, kawalan ng katiyakan, o mabigat na damdamin. Maaaring may mga hindi pagkakaintindihan, na walang pagkakataon, o mga sitwasyong lampas sa iyong kontrol na nagdudulot ng tensyon. Ang mga sandaling ito, bagaman hindi komportable, ay may nakatagong karunungan. Itinuturo nila sa iyo na magtiwala sa iyong sarili, linangin ang pasensya, at manatiling emosyonal na balance kahit na hindi malinaw ang landas sa hinaharap. Sa espiritual na aspeto, maaaring magpadala rin ang uniberso ng mga babala sa pamamagitan ng mga banayad na senyales, isang panaginip na nagdudulot ng pagkabahala, isang hindi maipaliwanag na pakiramdam sa puso, o isang paulit-ulit na numero na humihikayat ng pagmumuni-muni. Bigyang pansin ito, Cancer. Ang mga senyal na ito ay marahang gabay, nagtutulak sa iyo na pakawalan ang takot, linisin ang emosyonal na hadlang, at ihanay ang iyong enerhiya sa kalinawan at intensyon. Ang isa pang balakid ay maaaring dumating sa anyo ng panlabas na impluensya, mga tao, sitwasyon, o kahit ang sariling pagdududa na nagbabalot sa iyong puso. Ang susi ay manatiling nakatutok, protektahan ang iyong enerhiya, at tandaan na ang iyong koneksyon ay ginagabayan ng tadhana, hindi ng pagkakataon.
Sa pagpapanatili ng tiwala at emosyonal na kamalayan, pinapayagan mo ang uniberso na kumilos sa iyong pabor. Maaaring bahagi rin ng paglalakbay na ito ang mga karmic lessons. Mga karanasan sa nakaraan, hindi pa nalutas na damdamin o natitirang attachment ay maaaring lumikha ng pansamantalang kaguluhan. Kilalanin ang mga pattern na ito ng walang paghuhusga, at gamitin ang mga ito bilang oportunidad para sa paglago. Bawat hamong hinarap ng may pananampalataya at pag-unawa ay nagpapalakas sa iyong kaluluwa at naghahanda sa iyong koneksyon para sa sandali na itinakda itong umusbong. Cancer, ang mga balakid ay hindi palatandaan ng kabiguan, ito ay paraan ng uniberso upang subukin ang iyong puso, tiwala, at pagkakahanay sa tadhana. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga hamong ito, pakikinig sa iyong intuisyon, at pagpapanatili ng pag-asa, pinararangal mo ang iyong sariling emosyonal na paglalakbay at ang koneksyon na patuloy na dumadaloy sa kabila ng distansya. Bawat hadlang ay pansamantala, bawat babala ay may layunin, at bawat aral ay mahalaga para sa muling pagkikita na hinihintay. Final Guidance & Hopeful Outlook. Cancer, habang patuloy na hinahabi ng uniberso ang mga hibla nito sa kabila ng distansya at oras, mahalagang panatilihin ang pananampalataya sa paglalakbay ng iyong puso. Ang koneksyon na ibinabahagi mo sa taong ito ay buhay pa, pumipintig sa enerhiyang hindi kayang pahinain ng milya o katahimikan. Bawat iniisip, bawat intensyon, bawat sandali ng pag-asa ay nagpapalakas sa di nakikitang ugnayan sa pagitan ng inyong mga kaluluwa. Maaaring naramdaman ng iyong puso ang mga sandali ng pagkakainip o pangungulila, ngunit ang mga damdaming ito ay hindi kabiguan, ito ay paalala ng lalim ng iyong pag-ibig at ng sinseridad ng inyong ugnayan. Magtiwala na ang uniberso ay maingat na nag-aayos ng mga pangyayari sa perpektong timing. Ang mga senyales, mga panaginip, at mga damdaming nararanasan mo ay bahagi ng kosmikong palaisipan na marahang gumagabay sa iyo patungo sa muling pagkikita at kaliwanagan. Sa espiritual na aspeto, Cancer, ngayon ang tamang panahon upang yakapin ang pag-asa at intensyon. Ipagpatuloy ang mga ritual, affirmation, at ang maingat na pagbibigay pansin sa mga sinkronisidad sa paligid mo. Bawat maliit na kilos ay naghahanay sa iyong enerhiya sa pag-ibig, pasensya, at tiwala. Sa paggalang sa mga gawaing ito, nagpapadala ka ng mensahe sa uniberso na ang iyong puso ay bukas, handa, at nakaayon sa tadhana. Tandaan, ang mga long-distance na koneksyon ay hindi nilikha upang maging madali, sila ay nilikha upang maging transformative. Bawat hamon ay nagpapatibay sa iyong emosyonal na tatag, bawat pag-aalinlangan ay nagpapaigting sa iyong pananampalataya, at bawat tahimik na sandali ay nagpapalalim sa iyong intuisyon.
Ang mga karanasang ito ay naghahanda sa iyo upang tanggapin ang pag-ibig na itinakdang bumalik, mas matatag, mas malinaw, at mas makahulugan kaysa dati. Cancer, panatilihing malambot ang iyong puso, ngunit matatag ang iyong espiritu. Maging mapagmatyag sa mga banayad na senyales, marahang pagtulak, at mga sandali na tila pagkakataon ngunit tunay na inihanda ng uniberso. Magtiwala na bawat damdamin, bawat iniisip, at bawat intensyon ay may bigat sa kosmikong plano. Habang sumusulong ka, dalhin ang pag-asa, pasensya, at pasasalamat. I-imagine ang inyong muling pagkikita ng malinaw, hayaan ang enerhiya ng pag-ibig na malayang dumaloy sa pagitan niyo. Maniwala na nakikinig ang uniberso, at ang inyong koneksyon ay muling lalitaw kapag perpekto na ang oras. Ang iyong tadhana ay unti-unting nabubuo, Cancer, at ang inyong long distance na ugnayan ay bahagi ng isang paglalakbay na sagrado, mahiwaga, at lubos na itinadhana. Cancer, habang nagtatapos na ang pagbasa na ito, maglaan ng sandali upang huminga ng malalim at hayaang manahimik ang enerhiya ng uniberso sa paligid mo. Ang iyong puso ay nagdadala ng pag-asa, pangungulila, at tahimik na pananampalataya, at ngayon ay panahon na upang parangalan ang enerhiyang iyon. Ang koneksyon na ibinabahagi mo sa taong ito ay higit pa sa pagkakataon, ito ay pagkikita ng mga kaluluwa, isang ugnayan na lampas sa distansya, oras, at bawat hamon na iyong hinarap. Ipahayag sa iyong sarili, Cancer, na ang iyong puso ay handa ng tumanggap ng pag-ibig at kaliwanagan. Ulitin ang mga salitang ito ng mabagal, hayaan itong lumalim sa iyong espiritu, nagtitiwala ako sa paglalakbay ng aking puso. Ako ay nakaayon sa uniberso, at ang pag-ibig ay nakakahanap sa akin sa kabila ng lahat ng distansya. Ang aking koneksyon ay sagrado, ginagabayan, at itinakdang umusbong. Ang mga affirmation na ito ay higit pa sa mga salita, sila ay mga tulay, nagpapadala ng enerhiya sa kosmos at naghahanay sa iyong kaluluwa sa tadhana. I-imagine ang gintong hibla na nag-ugnay sa iyo sa taong ito. Isipin itong nagliliwanag, hindi nababasag, umaabot sa bawat milya at bawat sandali na magkalayo kayo. Sa bawat hininga, damhin ang hiblang iyon na tumitibay, pumipintig sa pag-ibig, pag-asa, at kosmikong pagkakahanay. Hayaan ang bisyong ito na magpaalalang ang distansya ay hindi kayang pahinain ang ugnayang itinakdang magtagal. Cancer, tandaan na ang mga ritual, panaginip, at senyales ay mga kasangkapan na ibinibigay ng uniberso upang gabayan ka. Sindihan ang kandila kapag nararamdaman mo ang pag-aalinlangan, isulat sa journal ang iyong mga intensyon kapag naghahanap ng kaliwanagan, at magmuni-muni kasama ang mga affirmation upang anyayahan ang kosmikong pagkakahanay. Bawat gawa ng intensyon ay nagpapalakas ng iyong enerhiya at nagpapalapit sa inyong mga puso, kahit na magkalayo kayo sa pisikal.
Ngayon, habang dinadala mo ang enerhiyang ito sa iyong araw, ulitin ang mga huling affirmation: pinakakawala ko ang takot, niyayakap ang pasensya, nagtitiwala sa banal na timing ng aking koneksyon. Malaya ang pagdaloy ng pag-ibig sa pagitan namin. Handa na akong tanggapin ang pag-ibig na itinakdang bumalik. Hayaan ang mga salitang ito na umalingawngaw sa iyong kaluluwa, alam na ang uniberso ay nakikinig at tumutugon sa iyong pananampalataya. Cancer, ang mga long-distance na koneksyon ay pagsubok sa pasensya, pag-asa, at pananampalataya, ngunit sila rin ay mga biyaya. Itinuturo nila ang tatag, emosyonal na kaliwanagan, at kapangyarihan ng iyong mga intensyon. Bawat pangungulila, bawat panaginip, bawat banayad na senyales ay hakbang sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Magtiwala na ang iyong koneksyon ay nabubuo ng eksakto kung paano ito nararapat. Maniwala, Cancer, na ang pag-ibig ay matiisin, na ang tadhana ay matalino, at ang iyong puso ay may kakayahang tanggapin ang koneksyon na matagal nang hinihintay nito. Narinig na ng uniberso ang iyong mga panalangin, naramdaman ang iyong intensyon, at inihahanay ang mga pangyayari para sa inyong muling pagkikita. Ang inyong ugnayan ay sagrado, makapangyarihan ang enerhiya, at ang tadhana ay unti-unting nabubuo sa perpektong timing.